Kung hindi ko to kinuhanan ng video, mapapamura ka na parang gawa lang sa computer. Ngayon, bibilangin ko ang seven lugar sa Pilipinas na parang hindi totoo. Pangpito, ang Chocolate Hills, Bohol. Kapag tag-araw, ang mahigit one thousand two hundred na perpektong burol na ito ay nagiging kulay tsokolate, kaya parang isang kahon ng truffles ang tanawin. Hamog sa umaga, ganda ng paglubog ng araw, piliin mo ang gusto mo, parehong parang galing sa ibang mundo. Pang-anim, Asik-Asik Falls, Cotabato. Walang ilog sa itaas, isang berdeng pader lang na bumubuhos ang tubig mula sa bangin na parang shower curtain ni Inang Kalikasan. Ito yung klase ng lugar na napapabulong ka na lang nang hindi mo alam kung bakit. Panglima, Kayangan Lake, Coron, Palawan. Sobrang linaw ng tubig na isipin mong lumulutang sa ere ang mga bangka. Umakyat ka lang ng konting hagdan. Boom! Pang postcard na tanawin. Sa ilalim ng tubig, parang nag-snorkeling ka sa salamin. Pang-apat, Enchanted River, Surigao del Sur. Isang asul na butas na walang katapusan. Seryoso, parang in-edit ang kulay. Humihinto ang mga lokal sa paglangoy tuwing oras ng pagpakain dahil lumalabas ang mga isda mula sa kailaliman na parang magic trick. Pangatlo, Puerto Princesa Underground River, Palawan. Isipin mo na lang na dumadausdos ka sa isang katedral na inukit ng tubig, may mga paniki sa itaas at mga stalactites na hugis chandelier. Ito ay isang UNESCO fever dream na umaabot ng ilang kilometro. Pangalawa, Banaue Rice Terraces, Ifugao. Inukit sa mga bundok mahigit two thousand taon na ang nakalipas. Ang mga berdeng hagdanan na ito ay umaakyat sa mga ulap. Ito ay inhinyeriya ng tao na pinagsama sa kalikasan ng napaka-perpekto na parang hindi totoo. Pang-una, mga lihim na baybayin at lawa ng El Nido, Palawan. Malalaking pader ng karst ang bumubukas para ipakita ang mga turquoise na pool na napakatahimik na sinasalamin ang langit. Magkayak sa Big Lagoon, pumasok sa Small Lagoon, at panoorin ang mundo na bumagal sa tibok ng puso. Ang bawat sulok ay parang desktop wallpaper at mas maganda pa ang susunod na sulok. Bonus na mabilis lang makita, Kalanggaman Sandbar, Leyte, isang laso lang ng puting buhangin na lumulutang sa neon na tubig. At ang perpektong kono ng Bulkang Mayon na nagpapaalala sa'yo na mahal ng planeta ang simetriya. Mabilis na tips, maglakbay ng magaan, igalang ang mga lokal na komunidad at huwag mag-iwan ng kalat. Kung may limitasyon ang isang lugar, nandoon yan para manatili itong mahiwaga. Kaya alin ang pinakanakagulat sa'yo? I-comment mo ang pinili mo at kung gusto mo ng part two, Apo Reef, mga lagunang Siargao, mga higanteng bato ng Biri. Gagawin ko yan. Hanggang doon, manatiling mausisa, manatiling mabait at magkita-kita tayo sa mga isla.